Ang pinakahawd.
Nga pwede na yun ibutang sa atuang munisipyo. Ipasiminto. Mister Pogi, number four!
Ipasemento, apil ang ulo. Number four.
Together with his
Ay, what's that, D J?
Wait, ah, wait. Ayun na, D J.
Bati ka, ato dito.
Balik, balik.
Number four.
Sugaton ka sa mga anghel,
Ka sa mga devil.
sugaton ka sa
Mga anghel.
Ayaw sa sulat eh.
Iyo, tay.
Oh, dito balik.
Maglipay kita o masadya kita kay
Halat.
Taho.
nabanhaw na siya.
Kabanhawan.
Okay. Ila-ila tayo. Inana ka na mo kapinangga tayo. Kami yung over.
Oh. Kinsay mama? Ikay mama.
Ay, ako'y mama.
Kay mama.
Dili, nara mama o. Isuon ko nga gikan sa gawas.
Ikso.
Strikta nga iyaan.
Kalay. Sa gawas.
Ah, anak ko nila, anak ko nila duha.
Huwag ka naniwang lagi.
Ikaw kay labot silingan ra magkanamo.
Ay, salingan na ka. Sorry, sorry.
Sige na, oy.
Okay, tay. Ila-ila sa pangan. Pangata ng mic, tay.
Pangaan, tay.
Wakay mic. Pangit. Ang ina D J, tay. Pangan, tay.
Pangalan ko, Buena
Tay, naon ko diri, tay.
Tay, dira imong partner, tay.
Di ko makita, tay.
Glow in the dark, magod yung partner ko.
Okay, interview.
Awa, bagang suga, di ba musiga na?
Pangaan, tay.
Bagyo Buenaventura
Bagyo, Bella, Ventura. Okay, pila edad?
sesenta y cinco,
Sa Sintay City. Okay, tay taga-asa.
taga Pilipo.
Pilipo. Asa dapit sa Pilipo?
Sa Juan, dito sa um, Puro ay ay
Puro highway. Ay pagpalabi sa highway ha, maligsan ka. Hmm. Makakita kay kana tay, mura tag ko na sa langit tay kanang kahayag ha. Kay mao na mokuha nato puhon. Pero kung makakita kay ka sa daan og daghan kay suga tay, likay kay dump truck na. Okay tay. Imuhang pick up line ako tay.
Ang apply na ko nimo, ikaw.
Ang ha? Unsa imong pick up line?
Ang apply na ko, ikaw kay imo magagampang magan ko ikaw gabang ito.
Ano, unsa daw?
Unsa oy?
Balik ka, balik ka, tay.
Ang kuha na ko, Agta ba, agta.
Ala, tinuod yun.
Kahila sa agta. Tay, wala ka na sayop, tay. Tinuod yun na, tay.
Okay na na, oy.
Oh, agta day ko.
Mao na ko, wala pong agta niya, ikaw po nagta. Kita ko
Huh?
Dili kay si tatay murag duwende.
agta.
It's a tie. It's a tie, patay na.
Tay, di ba kaagta, tay? Ata ka, tay. Tatay, karon unsa imong pick-up line sa imuhang partner?
Eh, kahit ako sa akong partner.
Ano daw? Ano raw?
Tay murag jud ka kay giatubang sa barangay tay nga nakay gilikramo.
Sige tay, mag-headset lang ni tay para kita rin makadungog tay.
Okay ba?
Okay.
Buhaya. Buhaya ka ba?
Buhaya ko?
Bye.
Uy.
Lalay.
Lay, ayaw lay ha.
Ayaw, Lay.
Lay, ayaw gid lay.
Lay, ayaw na taon, Lay.
Buhaya ba ako? Bakit?
Buhaya, yun. Bakit?
<laughs> Kaya na bakit?
Dali na ay kagas-kaso kas kurinti oy.
O, sabi kas kuryente. O, tay, ano na lang? Masulti kay. This is contestant number four.
Isa na po.
So,
O, di ba? Shortcut.
Pakatulog na sa tatay, oy.
Uy, giduka na na uy.
ah, ay, ato ba, ato ba parang si tatay, guys? Ah, so, ato tay.
Yes!
Kapag na to oy.
Pataklaon sa nato si tatay. Uy, pataklaon sa nato si tatay, day.
Ano tay? Ay, bakla ayaw.
Asaman.
Ilong.
Sa ilong. Anong sa ilong man?
Kay pointed guys.
Pwede.
Ay, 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 ay. Ay, ay.
Sayo pa, oy.
Mao na, no?
Okay na na oy.
Meron sa ilong.
Kay mura kuno ko.
Si Lolong.
Man kamuhaw.
Asa ka mga tay?
Ay, buga.
Higaon, higaon gid si tatay.
Diba? Ganihan na kay sa sundot sundot.
Ganaan din ang tubag.
O, ginahan gid siya.
Okay. Karon, tagaan na tong twist ang ilang mga tubag.
One kiss.
Oh, sige magpangaw. Di ko to.